Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan. Siyempre dito sa ating kwentuhan at dito sa ating huntahan. Ang pag-uusapan natin ay about sa um, halamang gamot o tinatawag natin na um, herbalmedicine. <clears throat> Ang topic na to uh, ay isang kahilingan ng ating uh, followers, uh, si Jezebel Di Mailig. Yan, uh, shout out uh, Ma'am Jezebel Di Mailig. Uh, tinatanong niya yung, ang herbalmedicine para sa sakit na tulad nung sa atin, ano, uh, Gerd, uh, acidreflux. Uh, simple lang, uh, ang aking mga i-share sa inyo ay ayon sa aking mga um, ginamit at pinagdaanan, ano, yung mga uh, nakatulong sa akin kapag ka hindi ako umiinom ng uh, gamot na galing sa butika o yung ating synthetic medicine. Uh, yung ibang aking isasama, uh, hindi siya um, uh, synthetic medicine pero nakakagaling at uh, hindi ko alam kung maitatawag natin herbal pero ito ay non, um, chemical. Ano, um, pwede din siguro, ano, pero ito yung ilan sa mga ginagamit kong uh, nakakatulong sa acidreflux. Ano, uh, siyempre yung luya, ano, uh, lagang luya salabat na pure uh, luya ha, hindi yung ano, hindi yung binibiling nasa ano na, yung ready to drink na, ano, na salabat, hindi po. Ang pinag-uusapan natin dito, ikaw ang gagayat ng luya, ilalaga mo siya, konti lang, konti lang, hindi masyadong maanghang. Kasi pagka masyadong bit, yung hot siya, masyadong strong siya, uh, makakasakit lalo sa ating sikmura. Ano, yung uh, katamtaman lang yung laki, yung kaya mo yung um, tinatawag natin na um, strong nung ano, ano, yung tapang ng luya, ano, yung tamang pang paganda ng boses, yan. Walang asukal ha, walang asukal mga idol. At uh, kung uh, naglaga ka ng luya, pwede ka ding gumamit. Ito, isa ito sa pinakamaganda, ano, um, kasi kalimitan kapag um, uh, may acidreflux tayo, uh, nag-iinit yun, ano, nag-iinit, uh, namamaga, minsan namamaga yung ating mga lining, uh, yung ating part na nada, na ano, na apektado, uh, tulad ng ating ano, ating Ah, esophagus ano, kaya masakit sa dibdib. Ah, may pamamaga dyan tulad din ng ating sphincter ano. Ah, maganda dito, ah, para kumupis, para mawala yung pamamaga, ah, yung luyang dilaw. Pwede din naman natin pagsamahin yung luya at saka luyang dilaw. Isa ang proseso ano, ah, ilalaga. Um, ewan ko kung alam niyo yung lubigan ano, dito kasi sa amin, ah, parang luya din yun, eh, ah, root din siya eh, lubigan ano. Parang ano din siya, parang gano'n din. Um, mabisa itong pangtanggal ng heartburn, ng pag, um, bloated, yung pag yung pagkabag, napakaganda napakaganda nito ano, napakaganda nito. Ah, gano'n din, ah, ilalaga mo din at iinumin mo din yung sabaw ano. Halos parang kapamilya ng ano 'to, ng luya, itong lubigan. Tapos, um, ginagamit ko din yung ano, ah, tubang bakod, yung dahon nito ano, iniinit tapos, ah, papahidan ng langis, langis ng niyog, itatapal sa parte na masakit ano. Nakakahigop siya nung pamamaga ano. Ito ay ano, um, subok na subok ko ano, mga idol, 'yan. Tapos, um, may nabibili tayong mansanilya ano, herbal din siya eh. Ah, may halamang mansanilya din talaga kung gusto mong ikaw mag-produce, ah, isasama mo sa langis ano. Ah, papainitin mo sa langis yun tapos yun yung ihahaplas mo. Ano siya, um, sa mga kabag napakagaling, napakaganda. Ah, ginagamit siya kalimitan sa mga baby, sa mga bata para kapag kinakabag, uutot, mawawala na yung kabag ano. Ah, kasama siya sa herbal. Tapos ang isa pang sam- mabisang-mabisa ito at, ah, subok na subok ko, ah, kapagka may acid reflux, yung ating chamomile tea ano. Ah, basta 'wag natin lalagyan ng asukal, 'wag na natin lalagyan ng pangmatamis ano. Ah, yun ang iinumin natin, yung maligamgam na chamomile tea. Ah, nakakatulong siya ma-revive yung acid reflux at ang kagandahan dito, nakakatulong siya magpa-relax. Hindi lumalala yung ating hirap na nararamdaman kasi, um, 'pag na-relax tayo, hindi tayo tatamaan ng anxiety ano. Um, ang isa pang magandang tea ay yung mint tea ano. Itong mga tea ito, ito'y napapag-usapan na natin sa mga vlog na Nakaraan. Ano, ang minty naman maganda naman siya sa kabag at saka doon sa, yun nga, yung napasok ng lamig, ano, kahit yung mga luya ganun din, ano, yung napasok ang, ng lamig ang iyong sikmura, napakaganda nitong, ah, minty, um, tsaka yung luya, ano, yan. Ah, tapos, ah, ito din yung isang sinasabi ko na hindi ko alam kung herbal to pero, um, kasama to sa listahan ko, ano, yung alkaline water sa pamamagitan ng buko, ano, ah, natural alkaline buko. Ah, yung, yung ibang alkaline water hindi ko nasusubukan yung kung meron pang ibang, ah, natural alkaline water o na katulad ng buko. Ang alam ko talaga buko, natural siya na alkaline water. Yung lemon, lemon water, ano, saka cucumber na may kasama, alkaline water siya, okay din siya. Tapos yung, ah, prob-, yung ating saging, saging na ano, hinog, ano, tumatapal siya sa mga, mm, ah, problema sa ating sikmura. Ano, ah, napakaganda nito at ito ay subok na subok ko. Ah, ito yung dalawa na, mm, lagi kong binabanggit sa ating, ah, vlog, ano, yung food supplement at saka yung probiotic. Ano, probiotic kasi, ah, ah, lumalaban siya sa mga bad bacteria. At ang, ang kalimitan kong ginagawa dito sa probiotic, yung keeper, parang sago siya, ah, inaalagaan siya, pinapakain siya ng, ah, asukal. Ah, search kayo sa ano, alam ko may, sa online may nagtitinda ng keeper tapos ikaw yung mag-aalaga, ano, um, similya ng keeper, ano. Ah, ako lang wala akong oras kaya yun, namatayan ako ng mga keeper, hindi ko na inulit, pero mat-, ilang buwan kong pinakikinabangan, ano, ah, mabilis mag-produce ng keep, ng water keeper. Tapos yun nga food supplement, ah, hindi naman siya synthetic eh, kaya sinama ko dito. Malaking bagay para sa pagpapagaling natin kasi yung, ah, food supplement tsaka probiotic, ito talaga yung masasabi natin na gamot. Ano, kasi ang pinapalakas nito yung ating resistensya. Alam naman natin na ang resistensya natin ang makakatulong para tayo gumaling, hindi yung mga, ah, gamot na nabibili natin sa butika. Kahit itong mga unang, ah, pinag-usapan natin, ito ay ang, ah, iaayos nito ay yung ating mga, mm, ah, sintomas, yung sign and symptoms ang gagaling doon sa mga pinag-usapan natin kanina na herbal. Ganun din yung mga synthetic medicine. Ang tunay na nakakapagpagaling, syempre, yung tamang nutrition, yung food supplement, yung probiotic, at ang paglilinis ng katawan natin dahil sig- sigurado sobrang sobra sa dumi dahil ang daming chemical na naipasok dyan mula nung ikay isinilang hanggang ngayon kasi hindi ka pa nakakapaglinis ni minsan ng iyong katawan. Yun lang mga idol, sana ay nakapaghatid ako ng, um, magandang balita para sa pagpapagaling mo. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo lagi.